And sa mga nagtatanong kung bakit nawala daw yung tools nila, yung content monetization tools ay nawala. So ganito lang gawin nyo guys kung bakit nawala yung uh, content monetization tools nyo kung hindi pa available yun. Nagtataka kayo kung bakit nawala. Ito lang gawin nyo guys. Pindutin nyo lang ato, ilagin nyo, nyo siya sa computer guys ha. Yung page ninyo. Tapos ito, malag, pagkatapos nyo malagin, pindutin nyo lang itong nine dots na ito. Ito, ito guys, itong nine dots na ito. Pagkatapos, scroll up nyo lang. Hanapin ninyo ang Meta Business Suite. Ayan. Hintayin lang natin guys. Ayan. Pagkatapos nito guys, ay hanapin niyo yung page ninyo. Kung anong page na ginagamit nyo ito. Kunwari ito sa akin. Kasi ganito rin nangyari sa akin, nawala yung tools. Ayan. Tapos, pindutin, punta kayo dito sa ito guys. Punta kayo dito guys sa monetization. Pindutin yung monetization. And pagkatapos yung mapindot yung monetization o kahit wala kayong makitang violation dyan, ayan, pindutin nyo na naman ulit yung view page eligibility. Ayan. Uh, sa nakikita nyo guys, nawala yung content monetization ko. Ayan, dito mo siya mahanap guys. Ayan. Bakit, kung bak, anong ang dahilan kung bakit nawala yung content monetization natin? Dahil mayroong policy issue. Ayan. Kaya huwag kayong magtataka guys kung bakit nawala yung content monetization nyo dyan sa mga dashboard niyo. Kasi nga, may policy issue. Ayan. Yung mga video natin guys, may mga policy issue. Kaya kailangan natin i-fix yon para pagbalik nitong content monetization sa mga page natin ay invited na tayo. Ganun yun guys. O, kaya sa lahat na nagugulumihanan dyan, ganyan lang yung gawin niyo guys. Dito nyo makikita ang inyong content monetization. Ayan, may policy issue yan guys, kaya nawala dyan sa dashboard ninyo. Ayun lang.